Hello po mga bro, mga sis, yan, dito po ako ngayon sa Estancia ba ito, Iloilo. Ayan po mga bro, mga sis, ayan oh. Dito po ako sa may gilid. Na-imbitahan lang po ako rito ng aming kumare. Ayan, sinamantala ko po ang pagkakataon. Si Sis LIZA po nandun sa sasakyan. Ayan po oh. Ayan. Dito po kami sa Estancia. Ayan, ayan po ang karagatan dito oh. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Linaw ng tubig oh. Umaagos-agos siya oh. Ayan po siya mga bro, mga sis oh. Ayan, nagtitingin-tingin lang po ako dito. Baka sakaling mahunting tayo ng mutya. <laughs> Ayan po. Hinahantay lang po ako doon ni Sis LIZA. Sabi ko punta muna ako dito saglit para makita ko po nga ang karagatan po dito. Ayos na, malinis po naman. Maganda. Ayan po. Ayan. Ayan po. Mga sinasakyan po ito ng mga mangingisda rito. Ayan po mga bro, mga sis oh. Ayan, Estancia, Iloilo. Ayan po. Ayan, Estancia. Ayan, Iloilo. Ayan po. Ayan oh. Mga sinasakyan dito po, ang sasakyan ng mga nangingisda po rito. Sinubukan ko po lang po magtingin-tingin baka sakali na may makita po akong mutya rito mga bro, mga sis. Ayan po. Sarap maglakad-lakad kay ano, low tide. Tingin-tingin lang po tayo dito sa tabihan. Ayan po oh. Ayan, lakad-lakad lang po. Ayan po. Ayan, ganda ng tubig. Maagos-agos, low tide. Mga bro, mga sis, ayan po. Mga ano to, shell. Sarap maglakad-lakad dito mga bro, mga sis. Ayan po. Lamig ng tubig. Malinaw.
Ayan, nandun po yung kumare ko, hinihintay ako doon. Ayan, ang ganda oh. Ano to? Ay, ang tawag po dito? Kapis. Ayan. Ginagawang kapis po ito. Ginagawa yung mga sa mga bintana. Ayan. Ayan po, mga bangka oh. Ang ganda po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan, ang ganda po oh. Maganda po rito. Ngayon, first time ko lang po makarating dito sa lugar na ito. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Babaw ng tubig, masarap maglakad-lakad oh. Ayan, ayan po oh. Lalaki ng mga bangka oh. Ayan, ang karagatan ng sarap maglakad ng babaw ng tubig oh. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan, sarap po dito oh. Buti na malilim. Ayan po. Titingin-tingin lang po at baka may matagpuan po akong mutya dito. <laughs> Baka sakali lang po. Oh, mga agos oh. Babalikan ko muna po sila mga bro, mga sis. Hinahantay na po ako doon oh, ng aking kumare tsaka po ni Sis LIZA. Pamaya babalik po. Nagpunta lang po kasi dito para ano, sukatin yung lupa po nila na papabakuran. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis oh. Kabibi. Kabibi. Eto, mga kabibi to. Mga bro, mga sis oh, kabibi po oh. Ayan oh. Kabibi. Ayan. Lakad-lakad muna po ako. Ayun oh, ayun po sila oh.
O sige po mga bro, mga sis, hanggang dito nang muna pong muli ang aking mai share at maibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta po nyo sa amin na aking misis na si Sis LIZA. God bless po.